Isang kababayan nating OFW ang nag-share ng isang real talk na malamang ay alam na alam ng karamihan sa ating mga OFW na umuuwi ng Pilipinas. Ang bagay nga na ito ay may kinalaman doon sa nagbebenta ng medyo may kamahalang SIM card sa loob ng airport. Kahit nga ako, noong unang beses ako nagbakasyon sa Pilipinas, ay nasubukan ko ring magtanong dito. At nang nalaman ko nga ang presyo, ay talagang napaatras din ako. What? Dahil sa mahal nito. Pakinggan nyo ang ilan sa mga tips ni Kabayan para may idea rin kayo at alam nyo ang inyong mga dapat gawin sa tuwing uuwi kayo sa Pilipinas para hindi kayo madali ng mga modus na ito. At kung ano ang mga sinabi ni Kabayan, panoorin natin ang video na to.
Ayan ha mga OFW, meron akong sasabihin sa inyo na importante. Kung pauwi ka na ng Pilipinas, ha? Kung pauwi ka na ng Pilipinas, much better na dyan ka po bumili ng SIM card. Magkano ang SIM card? Only 35 riyal. 25 SR pa nga eh, dyan sa, ano, sa Riyadh. Sobrang napakamura. Then, i-download nyo po yung, ano ba tawag doon? Yung Globe. Ano ba tawag doon? Nalimutan ko. Basta, ilalagay ko lang kasi nalimutan ko. Ganito talaga yung tumatanda. Then, mag-register kayo doon. Pagdating nyo dito sa Pilipinas, eh, kung hindi nyo pa na-activate yung SIM card, activate nyo dito sa Pilipinas at sobrang napakadali mag-activate. Mga ano lang naman yon, mga personal information mo, at saka yung ano mo, valid ID mo, ano ba yung meron ka na valid ID? Katulad ko is passport. Sobrang napakadali. Hindi po ako, ano ha, hindi ako naninira <laughs> ng kabuhayan ng iba, pero sobrang mahal ng SIM card dito. Ang benta po nila is 1,500 gold. Ang mahal, akala nila ang daming pera ng mga OFW na umuwi. 1,500 pesos, ano yun? I-register lang naman pagkadali-dali, tapos yun yung presyo niya. Huwag, huwag na huwag kayong magpapa-loko. Diyan kayo bumili. Yung SIM card ko na Globe at saka Smart, diyan ko binili sa Riyadh. 35 SR po. 'Di ba? Tapos pagdating ko dito sa Pilipinas, yun, activate ko lang yung dalawang SIM card na yun, napakadali lang din. Kaysa sa gumasto pa kayo. 'Di ba? So mag-iingat kayo sa mga offer-offer dito sa gilid-gilid ha. Kasi wala tayong karapatan na magpo-point out kung sino sila. Kasi nasa sa atin na yon kung Mase-sales talk tayo. Mag-iingat kayo. At saka yung mga taxi sa labas, mag-iingat kayo mga mare. Pag alam nilang OFW kayo, yung 300 pesos nagiging 1,000. Mag-iingat po kayo palagi. Kapag ka, ano lang naman, mabilis lang naman yung flight mo, masaglitan lang naman, dito ka na lang sa airport. Pag OFW ka dun sa taas, yung sa third floor, libre ang mga pagkain doon, libre ang wifi, libre ang pamamahinga. Ako nga, nakatulog ako. So, mag-iingat kayo ha, kasi alam nyo naman, maloloko kayo kung magpaloko kayo. Pagkatapos itong etravel, libre ang etravel, walang bayad. Walang bayad kasi meron akong nakasabay, nagbayad, loko na yon. Hindi siya aware sa mga ganong kalakalan. Nagbayad po siya ng 500. Ewan ko kung sino yung binayaran niyang yun. Sabi ko, ba't ka, ano, sabi niya, mali daw yung etravel niya. Eh, pwede naman niyang i-edit yun. Eh yun, may nag-offer sa kanya na ayusin daw, nagpabayad. Naku, huwag kayong tanga, sinasabi ko sa inyo. Mauubos ang pera niyo dito. Hindi po ito katulad ng Saudi or din sa Middle East na talagang libre ang mga tao nakapaligid. Pero hindi naman ho lahat. Nasa sa inyo pa rin po yan. Kung kayo po ay ano dyan, kung igagrab nyo yung mga pinagsasabi nila, mag-iingat po kayo palagi. Inuulit ko, kung ikaw ay OFW, bumili ka ng SIM card dyan, 35 SR. Yung sa akin, 35 SR from Qassim pa ha. Riyadh din sa Qassim. Eh kung andyan ka lang sa Riyadh, 25 SR lang, sobrang napakamura. Tapos i-register mo lang, napakadali lang din naman, walang maraming ano yan. Yung ID mo lang, yung passport, picturean mo lang, yung mukha mo, picturean mo lang. Tapos meron din naman siyang ano, Tagalog, Taglish, meron din naman. So madali lang talaga. Ayun, so mag-ingat po kayo palagi. Yan dapat ang unahin nyo.
At para sa ating mga kababayan, nasa sa inyo pa rin naman kung kayo ay magpapabudol sa ganitong klaseng bentahan. At kahit nga hindi pa kayo nakakauwi ng Pilipinas at nasa ibang bansa pa rin kayo, ay pwede pa rin naman kayong bumili ng SIM card online. Ito nga ay para may magamit kayo sa oras na umuwi na kayo at nagbakasyon sa Pilipinas. Pwede nyo nga bisitahin ang website ng Smart or Globe para bumili ng eSIM online. Paalala lamang po sa ating mga kababayan, pwede lamang kayo mag-avail ng digital SIM card or yung tinatawag nating eSIM kung ang ginagamit yung mga cellphone ay supported or may ganitong picture. Kung hindi naman pwede ang eSIM sa inyong mga ginagamit na cellphone at kung sakaling may mga susundo sa inyo, pwede kayo magpabili sa inyong mga kamag-anak ng SIM card sa labas na siguradong mas mura kumpara sa mga binebenta sa loob ng airport. At gamitin nyo na lamang ito pagdating nyo sa Pilipinas. At para sa mga kababayan nating OFW, may gusto akong i-share sa inyo kung saan kapag ginawa nyo ito ay never na mag-e-expire ang inyong mga internet hanggang maubos nyo ito. Ang kagandahan nga rito, dahil wala nga itong expiration, ay pwede nyo pa siyang magamit sa mga susunod nyong bakasyon. Ang feature nga pala na ito ay available lamang sa Smart Network. Kung paano ang gagawin, panoorin natin ang video na to.
Okay, let's say kabayan, meron ka nang nabiling number at available na ito, na ilagay mo na ito sa iyong cellphone. Okay? Mapa-eSIM man yan or physical SIM card at wala ka pang load. So halos lahat ng Pilipino ngayon ay meron ng GCash. Kung wala kang GCash, abay kung ako sa iyo, gumawa ka na. Sa pagpapaload ng GCash, pwede kayo magpunta sa mga remittance center, naglo-load sila ng mga GCash. Kung hindi kayo marunong, pwede kayo magpa-assist sa kanila. So ganito lang ang gagawin nyo kung sakali may mga physical SIM card na kayo or eSIM card na kayo at gusto nyo lagyan ng load. Mayroong option dito sa GCash nang nakalagay dito, load. Yan. Kapag clinick nyo yung load, lalabas dito yung mga options ng iba't ibang network. So ang ipapakita ko sa inyong example ay dun sa Smart Network kasi yun yung ginagamit ko. So halimbawa, i-click nyo lang yung Smart, tapos lalabas na dyan yung mga options kung magkano ang gusto nyong i-load sa mga number nyo. Okay, let's say nakapag-load na kayo, may load na kayo sa Smart SIM card nyo. Ang susunod yung gagawin, i-open nyo lang yung Smart application nyo. Pwede nyo i-download yan sa iOS or sa Google Play Store. Pag-open natin ang ating Smart application, ito yung makikita natin. Ang ituturo ko sa inyo, yung load, okay? Hindi lang to sa internet ha, pati sa call and text, hindi ito nag-e-expire. Tama ang narinig nyo mga kabayan, hindi ito nag-e-expire. Paano ang gagawin natin? Kapag nandito na kayo at na-open nyo ng Smart application nyo, i-click nyo lamang itong More Magic. Okay, kapag click natin yung More Magic, makikita nyo yung option ng Magic Data Plus. So mababasa nyo dyan sa taas, nakalagay dyan, Data, Calls, and Apps that never expire. Ito ang maganda dito sa application na to kabayan kasi itong option na to sa Smart application, kapag ito ang ginamit nyo ay sigurado kayong hindi masasayang ang inyong load at pwede nyo siyang gamitin ng paulit-ulit hanggang sa maubos yung niload nyong internet. So let's say click nyo na yung Magic Data, lalabas na dyan yung Magic Data Options. So sa bawat GB, merong corresponding amount yan na kailangan nyong bayaran. Hindi nyo to pwedeng i-click or i-subscribe agad-agad nang wala pa kayong load. Hindi nyo siya pwedeng bilhin online dito directly sa application. Kailangan bago kayo pumili ng mga Magic Data Plus dito sa mga options na nakikita nyo, kailangan mayroon na kayong balance. Okay, malinaw yon. Kailangan mayroon na kayong mga balance sa inyong mga number. Kasi kung wala kayong balance at click nyo yan, mag-a-appear dyan na insufficient balance. So hindi siya magpo-process kasi walang madidetect na amount nakalagay dun sa inyong SIM card na Smart. So kung hindi kayo satisfied dyan sa mga GB na available dyan, kung gusto nyo na mas maraming GB, pwede nyo namang i-click yung bigger packs. Kapag i-click nyo yung bigger packs, lalabas dyan yung mas malalaking options ng internet package. Let's say, 36 GB for 649, 48 GB for 749, at 60 GB for 849. Sa akin po, ang ginagamit ko dyan yung 60 GB na 849 na may available na siyang kasamang 900 minutes text at 900 minutes calls. Ang kagandahan dito mga kabayan, hindi lang siya limited sa Smart. Pwede nyo rin siyang ipantawag o ipantext sa ibang network. At ang kagandahan pa rito kabayan, kung sakaling gusto nyong dagdagan pa yung GB na yan at nag-subscribe kayo ulit dito sa 849 or sa kahit anong package na yan ni Magic Data Plus, hindi madidelete yung previous subscription nyo. Ang mangyayari lamang, mag-a-add yung bago nyong i-add na additional Magic Data Plus dito sa inyong registration. At the same time, magagamit nyo pa rin yan. At pareho rin yun kabayan, hindi siya mag-e-expire. Dadagdag lamang po siya dun sa inyong balanse na gigabytes at balance nyong minutes at text. Okay? So yun ang kagandahan dito kabayan. Kaya tatagal siya, depende kung sa gaano kadalas kayong gumamit ng data sa Pilipinas. Kung ginagamit nyo lang naman ang mga data nyo kapag lumalabas kayo ng bahay, kapag hindi kayo nakakonect sa mga wifi, ay siguradong tatagal yan mga kabayan. Kasi ang kagandahan pa rito, hindi siya kinakain. Hindi katulad sa mga regular internet na niloload natin sa mga loading station sa labas na magugulat lang tayo, hindi man tayo masyado nagbabrowse, naka-open lang yung ating data, still kinakain pa rin yung ating internet. Dito mga kabayan, hindi masasayang ang pera nyo. At siguradong kung ginagamit nyo lang naman ang inyong mga data kapag nasa labas kayo ng bahay, kapag mga nasa mall kayo or mga nasa lugar kayo walang internet connection or walang wifi, siguradong tatagal ng taon ang inyong internet. Katulad nga ng ginagamit ko, mayroon pa ako ngayong 40.68 GB na ito mga kabayan, niload ko pa noong nakaraang taon ng August nung huli akong nagbakasyon sa Pilipinas. At sabi ko nga sa inyo mga kabayan, nag-a-add lamang yung mga text, okay, at minutes call kapag nag-subscribe kayo ulit ng Magic Data Plus. Kung makikita nyo rito, mayroon akong balanse na 1,391 ng all net minutes at 1,469 para naman sa text. Kasi yung regular lang naman, di ba, is 900 lang sa minutes at text. Pero yung sa akin ngayon, umabot na siya ng 1,000 at 1,400 kasi nga nag-add lamang doon sa previous at yung latest kong balance. So yun ang kagandahan dito mga kabayan, bakit pa tayo maglo-load na maglo-load kapag umuwi tayo sa Pilipinas kung pwede naman tayo mag-load ng ganitong klaseng internet data and calls and text na hindi nag-e-expire. Kaya kung ako sa inyo mga kabayan, gawin nyo na to para lagi kayo may internet kapag dumadating kayo sa Pilipinas at hindi kayo palaging naglo-load ng paulit-ulit at nasasayang lamang kapag hindi nyo naubos at nag-expire na ito. So yun lamang mga kabayan na i-share ko lamang.
At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.